Check mo.
Ito na ako!
Okey. Andiyan na pala, eh, tara hintay, sige hintayin natin si Arvin. Baka magtampo, eh.
Ano ba 'tong puking ina, ang haba naman ng intro nitong walang hiyang 'to.
Tayo.
Ano ba?
What is it you want, Larry?
Tangina, hayop yung bread,
Pa-RBCS ka na lang.
What do you want?
buwisit.
Well, nice one. Yun may BL, let's go.
You want the moon?
Ah.
Tara.
Nasaan na sila?
Tusok lang, ah.
Just say the word and I'll throw a lasso around it and pull it down.
Wala. Ay, 'to, nakita ko na pre, kanan.
Sa kapunta to the moon,
Kanan.
Sige.
road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no
Ikot dito, Bin.
Nakita na tayo, scouted na tayo.
room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
Ready, 1 up. Bang, double kill.
Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan,
2 up.
Medicus.
ika'y bumaba.
Layo sa mobs, ha? Layo sa mobs, pre.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr,
Patay kayo dyan. Saan ba ito?
Si Arvin, oh.
zoom zoom, sa fake, no room, mga mata,
1 up. Bang, bang.
Triple kill.
namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
Baba niyo dito mga Nasaan niyo labanan niyo, 1 up, bang, 2 up.
Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. I got a mission, pumunta sa top.
Bang, putang ina mo, 3 up, bang, ah.
Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap.
Nan. Sige.
Iwan ang kasama na puro
Ano
Sige, ako bahala sa patay ni mobs.
panggap. Di mo ako magets, pangarap ay high.
1 up, 2 up, bang.
Sintaas ng jets, tingala sa sky. Sa akin sabik ka makasakay.
'To.
Iwan yung dating mga kasabay. Hindi na kami, sipag lang.
Triple kill.
Tignan mo sa net, kilalang na malupet na nilalang.
Lang, ah.
Ako hahabol dyan.
May ahit sa head at iba ang aking swag, aking chick, that ass, too thick.
Tara, tara, Bin. Sugod, Bin. 1 up.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr,
Eto, bambor 'to. Eto na lang RX.
Medicus, ha, makasalubong mo, pre.
zoom zoom, sa fake,
Pwede na.
4, ready, 4, 3, 2, 1, ready, 1 up, 2 up.
no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Bang, puta tinusok, gago. <laughs>
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom
Dito yung Castle at saka Rex, ano, nandito.
Eto Medicus, oh, bagang.
vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata,
Bobo. Harap ka safe, master.
Back point, back point, back point.
namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
Harap ka safe, harap ka safe.
Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Sige, MH lang.
Tara bumiyahe pa ulap, sakto yung moto ko full tank.
Ayan, PD. Eh, tara Bin. 1 up, 2 up, D69.
Pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak.
Cancel 'to.
Aray ko.
Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe
Condolence, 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 condolence.
Sige lang.
na palipad.
Patay kay Arvin, gago patay.
Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko tagirap.
Bagang, gago inubos ni Arvin.
Alam ko marami yan nakamasid, dama ko marami yan nakaabang.
147 Bin, 147 Bin, bagang, boom, putang ina yabang.
Kung ano yung mga kaya ko gawin, malamang ay di nila nagagawa.
So gago tibay ni Arvin, oh.
Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa.
Tangina, sige. 8, 7, 6, puta di namatay si Arvin.
Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala.
1 up, bang, 2 up, bang, putang ina tibay ni Arvin!
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake,
Putang ina mo!
Ay, wave yun niya, pre.
no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
Nakadikit-dikit na wave.
Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
Ang ubos gago, ang lakas natin. Bagang, Angle Bone Rain nalaglagan, kupal.
Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Yung hagdan, pre. Hagdan, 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 hagdan. Ayun, hagdan, oh.
1 up.
Am I talking too much?
Yes.
Ang 2 up.
<laughs>
Ah, 1 up.
Ano?
2 up. Sige lang, sige lang.
Sige.
Oo. 2 up sa Rasik.
Cancel. Nice one. IC ko yan pre. Aray ko. Nice one.
Sige na, hindi na-cancel.
Putang ina mo nag-trip, atras, atras, atras.
Wala, patay si Arvin.
Tayo, bus tayo, bus tayo.
Sige tayo, Babs lang.
Ano? Ano, back point?
Easy back point, back point, back. Sige master bitaw mo na MH. Gagi hibol ka na, okey lang. Sige kakanselin ko Bin. Putang ina mo, boom. Sige master tayo, tayo, tayo. TP kita. MH na, yan nice one. Tara, tara Bin, tara Bin, tara Bin, 1 up. Eto kumpulan oh. Bagang ultra kill, putang ina mo gago sarap bagang, bagang.
Di mo ako napatay, M.
Yung NM oh.
Eto pa. Ah, putang ina wasak pre ultra kill, putang ina. Atras Bin dito kami, pwesto ka dito Bin, 8, 7.
Dikit sila, eh.
Alamin mo yung Ziato pre, sali mo yun.
5, 4, nasaan ba? 3, 2, 1, tara Bin, tara Bin, sugod Bin.
Ano?
Tara Bin, tara Bin. Ready, Makasi up. Bang, 2 up.
Putang ina sa bayan talaga.
Condolence, condolence.
Gago kumombo, ayun puta patay tayong dalawa, triple kill gago.
Aray ko. Opo, ano tayo dun?
<chuckles> Pa-BA lang ako master ng mga archer na yan kung kaya. Tara, 8, nasaan si Master Jelo? 7.
Sige lang, sige lang.
6, 5 4, 3, tara, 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 atras muna, atras muna.
Bitaw niyo na pre. Dito nakipag 1 on 1 ako kay Rasik. May Rasik sa likod ah.
Dito yung sa Rasik.
Baka maano kayo, malikuran kayo ng Rasik. Diyan ko, 1 on 1 ko siya.
Tara, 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 dito, dito, dito.
Condolence, condolence, andiyan na, andiyan na,
Ano yung CS ko master?
Tulay, tulay, tulay.
andiyan na, andiyan na, andiyan na, andiyan na.
Gago wasak kay Arvin.
Tang-ina mo, ano?
Ano?